Ayan guys, magpaksiw tayo ng pampano. Tapos maraming okra. Ayan oh, daming okra. May talong ako pero di ko na nalagyan ng talong. Okra lang lahat. Paksiwin natin. May sili din nilagay ko. Ito, paminta. Tapos, magsasaing din tayo ngayon guys. Ito yung kanin namin ni Ron, brown rice. Ayan. Ito yung ating papaksiwin ngayon, pampano. Ayan, mamaya na natin lagyan ng suka. Konti lang. Ayan guys, maglagay tayo ng suka para sa ating paksiw. Tama na. Over na tayo sa asin. Ayan, takpan na natin. Ito pa yung ating sinasaing na brown rice. Ayan guys. Ayan si Ron, busy sa pag-aayos ng tindahan. Ayan, binago namin pwesto yung tindahan namin guys. Dito na namin nilagay ulit sa terrace namin. Kasi ginawa na namin kwarto yung dating tindahan doon. Ayan.
Busy, busy.
Kaya busy si Ron. Ayan ang aming mga paninda. Busy, busy kami ngayon sa amin ditong ano, tindahan.
Bagong tindahan ulit namin. Ayan. Tsaka dito yung oven ko nilalagay para pag may ano. Dati naman tong nilagay, guys, kasi dun sa loob, maano, yung amoy ng pagluluto nandun sa loob. Kaya nilabas na lang namin dito sa terrace. Ngayon, kasama na tindahan, nandyan na. O, magluluto ako, may bibili, okay na, hindi na masunog yung lutuin ko. Kasi nandito lang yung aming tindahan. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang kasi busy pa si Ron. Ayan. <laughs> Mamaya magkanta-kanta siguro kami. Pero masakit ang ngipin ko, guys. <laughs> Nagluto ako ng paksiw. Sabay ko lang magluto ng brown rice namin ni Ron. Kasi kami lang naman dalawa ngayon. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Thank you sa inyong support. Maraming salamat.